Assalamualaikum. Hello everyone. Ngayon po ay ako ay naglalakad dito sa may tabing kalsada at dito sa mga kabundukan, tabi ng kabundukan. Sa likod po niyan ay ang aking bahay. O, di ba? Nakatago siya. So ngayon guys, andito tayo at naglalakad, nagmuni-muni. At gusto kong ipakita sa inyo ang tamar na yan. Ayan. So, di ba ang ganda ng tamar? Namumunga na siya. So marami po yan guys. So ngayon ay ano na dito, padilim na. Kaya ganyan po, madilim siya. So di ba lahat po ay namumunga na siya. So ang ganda po ng tamar. Ayan. Di ba? Oh, walang magawa. Kaya dito lumabas. At magmuni-muni muna tayo dito. At makita natin ang kagandahan ng aming lugar na ito. Ayan. Ayan. O, di ba? Sa labas lang ako. So, ayan. Maraming puno. O, di ba? Saudi, marami ng puno ang Saudi. Dati wala, puro disyerto, wala kang makitang green. So, ngayon ay makikita mo na lang. Sa kabila naman ay ang mga palaruan. Ayan. So, ang munisipyo. Ayan. So, di ba ang ganda ng lugar? Oh. Yan lang. Naglalakad lang tayo dito. Ayan. <laughs> Pati yung paa ko kinunan. So, ayan na. Ako ay magsha-shout out. At maraming salamat po sa inyo, sa suporta nyo. At shout out po kay Mayora. Ayan, kay Diwata, kay Father. Ayan, sa lahat po, kay Kagawad, kay Ma'am Wilms, kay Ma'am Mady. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat na nandyan. Ayan, hindi ko man kayo maisa-isang pasalamatan. Ay taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo, sa inyong suporta. O, di ba? Parang namamaalam lang. So ngayon guys, sobrang ganda ng lugar dito, malinis, walang kalat. Ayan, di ba? Dito lang ako naglalakad. Teka muna. Lakad-lakad muna tayo guys dito, no? Kasi hindi ko dala yung aking stand. Paano ako makikita? O, di ba? Ayan. So dito tayo nagmumuni-muni, lakad lang ng lakad hanggang mapagod. Mamaya-maya kakain tayo. O, di ba? Lakad, kain. Yun.
O, di ba? So, maganda dito. Walang tao, ako lang. Ayan, may pusa. O. Huhulihin ko ang pusa na to kasi ang ganda ng kulay. <laughs> Tulungan mo ako, Mayora. Tulungan mo ako. O, di ba? Wait lang, wait lang. Sandali, kunan ko muna siya.